Ang gagawin po natin dito, tatambakan lang natin ng mga pinag-imisan po ba. Pinagtabasan yan. Oh. At yan po ay basta once na lumabas itong baging niya, pag lumabas, yan po ay kahit matabunan ng matabunan, mas gusto po niya tatabunan ng tatabunan para yung laman niya uusbong, papagayon po. Oh. Ito. Ayan po, sa episode na ito, ano po, naglilinis po tayo na rin ating sibuyasan yan. Makakasama po natin si Kuya Willie. Para pwede ulit lagyan ho ng pataba, ano?
Oo.
Medyo nadala uli yung ibang pataba nito. Ay, yung iba na may humalo, ano ho?
Mm.
Ito po'y talagang aayaw nung lalampasan ba ng damo.
Ah, dadadaig.
Daig na daig, ano po?
Oo.
Kaunting-kaunting lampas laang.
Mm.
Ari po ay sa totoo ay halaman ng masipag. Ay ako po'y kahit tamad, ako'y siyempre, mapapapunta sa iba yung ating ano. Bibili tayo ng talent. Hindi pwede din, <laughs> sabi, makalwa na kaya, <laughs> makasi sa pagkalaguna.
Mm. Abyarin.
Abyarin talaga. Alagang bata. Alagang bata. Pag naman po ari pinabayaan ay pag lumago, lalong mas balam. Ito kasarapan ng gamain, ano po, ibig sabihin kasarapan na, ano?
Oo.
Pag napalago.
Nakulay na, hindi na maka-upload.
Hindi, balam, balam na obrahin, ano po.
Mm.
Siya nga. Marami-rami ko ang uubusin na rin.
Ay, oo. Talaga yung pudpud na.
Pudpud na, ano. Aking aanuhan uli, papatabaan.
Oo.
Pataba uli. Pag ulan ito, ay absorb na.
Mm.
Hanggat nakikitahan na, tamot na mulat-mulat na, ano po.
Nangiti-ngiti.
<laughs> Nangiti-ngiti.
Kakaroon ng liwanag.
Siya nga ang bilis mo naman kumapal ay.
Iba'y guhit ang gawa. Maganda ito, gama, ano.
Ay, hindi maganda yung guhit.
Lamas.
Para ka nang nagkukunila, ang naguguhit nga.
<laughs>
Hindi gahok.
Arigahok talaga, oh. Ayos na yan. Oh, Kuya Willie, oh. Bayad, ari lilimandaan pa.
Oo.
Utang ko 500. Oh. Bilang, bilang.
Huwag na, bilang na eh.
<laughs> Willie, ayos na, ano? Yan ay dapat 1,000, utang ko 500. Bukas na laang at napabayad ay. Ay, ang laking kanda naman, ano?
Oh, yan, tuwa.
Ay, kita na uli ang pagkaano. Yan po lahat ay wala nang damo.
Naberde oh.
Naberde, oh. Papatabaan ko naman uli. Salamat po, Kawil, eh. Ay, hala. Ito na po yung ating sibuyas. Oh, yan. Oh. Linis na po yan hanggang dulo. Oh. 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 Papatabaan po naman natin sa mga susunod na araw po. Ako po ay nagpapasalamat din at yung ibang binintahan pa natin ng gulay ay napapaupa uli dito. Oh. Kumbaga, umiikot ba? Basta po pag ako ang titingin, basta may umikot dun sa isang transaksyon. Hindi natin alam kung may sasabit o may mapapadagdag o may mababawas. Basta maganda po yung umiikot. Oh. Yan, ito na po. Oh. Ito na po ang update sa ating ano, sa ating sibuyas. Lalaki na rin ng ano. Oh. May mustasa pong na ano dito. Yung nagsibol ba? Makabili nga ng karne. Oh. Malagyan natin siguro. Ang lalaki oh. Kung lahat ay gayan ah oh. Mm.
Ayos na po ano. Ngayon po naman update ko kayo dun sa ating ubi. Oh, yung ating ubi. Nilagyan ko na rin po ng pakabagan po. Yan oh. Ayan po, ito po naman yung ating ubi na ngayon. Nilagyan na po natin ng mga trellis. Oh, yan. Lalabas po naman ito ng kusa. Yan, oh, yung ube. Oh, ito na po. Diretso na po yan. May mga trellis na po yan. Andun pa po yung iba. Sa kabila ng kamuting kahoy. Yeah, kung nakikita nyo po yung lahat ng trellis na yan, lahat po yan ay sa ubi. Aho, nakasingit sa gitna ng kamuting kahoy po. Yan, tulad po nito. Oh. Yan, oh. Ang gagawin po natin dito, tatambakan lang natin ng mga pinag-imisan po ba. Pinagtabasan yan. Oh. At yan po ay basta once na lumabas itong baging niya, pag lumabas, yan po ay kahit matabunan ng matabunan, mas gusto po niya tatabunan ng tatabunan para yung laman niya uusbong, papagayon po. Oh. Ito. Kakatuwa. Nakasingit nga lang ho sa ano, sa gitnaan ng, anong tawag doon? Kamuting kahoy. Yeah, ito pa po. Oh. Oh, yan pa po yung iba. Oh. Oh. Mm. Basta po patuloy lang yung ating pag-ano nito, natin dito. Oh, ito pa. Oh. Yun na rin isang punuan. Oh. Tabon lang po tayo dito ng tabon. Alam po yan ng mga mag-ubi. Oh. Mm. May na-experience na rin po naman tayo dito kaya minsan sa kwento natin na sasabihin dito sa pag-ubi ay medyo may kunting-kunti tayo nalalaman, pero po naman kung mga expert po yung manonood, may masasabi pa rin po sila sa atin, ay willing po naman tayong itry sa ating taniman. Oh, ito. Yan, dito po yung nakakabag. Oh. Sala pala ang kabag nito. Ba't nandito sa ano? Nasa kamuting <laughs> kahoy. Dito ka. Yan. Oh. Kakabag po natin ng ayos.
Pan-December po natin ito ay. Sana lang makaano tayo nito. Yan oh. Yan oh. Pan-December. Yeah, ito na po yung ating ubi. Ubi na violet. Oh, ito pa po. Yan. Kita niyo po ba? Hanggang doon pa po yan, sa bandang dulo. Oh, ito pa po. Madami-dami rin po pala yan. Oh. Yan, yan. Lahat po na nakatayo sa ano, ubi lahat. Sa gitna ng kamuting kahoy. Oh. Ito pa, oh, malaki-laki ito. Oh. Diretso ka lang. Ayun po, ito po ang update. Tapos naglinis na tayo ng ating sibuyas. Ayan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.